Dalawa na lang. It, nabanggit niyo si Zaldy Co. Um, nakakatatlong ah, ah, video na siya ng inilalabas. Ano anong mensahe o anong ah, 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 pwedeng iparating na na mensahe ng Pangulo o ng Palasyo para kay Zaldy Co?
Sa ngayon po, uh, lumalabas na ang mga grupo nila, malamang kasama na siya sa grupo, ay napakadesperado na po na gumawa ng tahi-tahing kwento laban sa Pangulo.
Mm.
Kuya naman po ay may katotohanan at meron siya mga ebidensya maliban sa maletang walang ipinapakita kundi maleta na may tag price pa. Umuwi siya sa Pilipinas, panumpaan niya po yan, bibigyan po siya ng proteksyon. Kailangan lumitaw ang tunay na storya rito para mapanagot ang dapat na mapanagot. So, uwi po siya dito. Panumpaan niya dahil hindi maaaring bigyan ng anumang credence o anumang saysay, halaga, ang isang taong nasa video lamang, walang pinanumpaan, maaari mag-name drop.
Mm.
So, kailangan umuwi po siya dito para mas makita po natin ang katotohanan dahil pag siya'y nandito, maaari po siya matanong para I mean, masubstantiate ang lahat ng mga allegations na sinabi niya.
Mm. Okay.